Okay guys, na welcome naman sa ating YouTube channel, no, Sir Dennis. At papakita ko sa inyo, lalo na sa mga baguhan, no, yung paano magkabit ng access valve, no, lalo na sa window aircon. Kaya yan guys, no, babalik rin natin, ipakita ko sa inyo step by step procedure yan guys. Ayan guys, mayroon tayong inayos na one half, no, Eureka window type. At titistingan natin kung anong leak kasi wala nang may konting freon lang. Kaya bago yan, no, siyempre gagawa tayo ng access valve. Ito po yun guys, no. Yan, sa suction area, no. Yan. Ito po suction area. Diyan tayo magkakarga ng freon. Kasi sa original guys, wala talagang access valve, no. Sa original talaga. Oh. Yan guys, no. At ang ginawa ko guys, no, unti-unti ko nilagyan ng ano, marker ng kutsilyo pagilid siya kasi baka matama dito sa flooring. Kutsilyo lang, dandahan, no. Yan. And then yung namarkeran na, yan, yung namarkeran na natin guys ay gumamit ako ng drill bit ng pinakamaliit yan. Binarina lang natin, dandahan lang, no. Ganun, diretso lang yan. Yan, no. Kaya yan ang sistema, no? Para hindi masyadong malaki, hindi masyadong wangwang, no? Kaya dandahan lang, no? Pagkatusok. And then, nasanayan ko kasi guys na ang ginagamit ko ay hindi rekta doon sa access valve, kundi mayroon akong capillary tube. Yan, ipakita ko sa inyo. Yan, ito po yung capillary tube na ipapasok natin dyan, oh. Yan, kagandahan yan, oh. Yan, ikabila pala, ipapasok natin, oh. Yan, kapasok, yan, oh. Pansin nyo, no? Kapasok, yan. Ganyan ang paglagay ko. And then bago yung access valve, no? Dito natin ikakabit. Yan. Kaya ganyan lang guys, no? Ganun lang kasimple, no? Isusulda natin yan. And then sulda dito. O, kasi kung ito ang babasyan natin 1/4, ang laki ng mabubutas, no? Laki yan kung irekta. Kaya ganitong ginawa ko, no? Lalagay muna akong extension na capillary tube. Hindi naman ganun kahaba, no? Mga 2 inches lang, no? Or 2 and a half. And then dugsungan lang natin ng ito na yung 1/4, no? Access valve. Kaya sulda tayong dalawa, isa dyan, isa dyan, yun. Tapos na, ganyan lang ang sistema. Kaya ganun ang ano natin, no? Sistema. Ganun ang mga ginawa ko guys para at least madali lang siyang gawin, no? Ayan guys, maraming salamat, no? Dito na lang. At Basta ang paglalagyan natin sa access valve guys ay suction, no? Bawal talaga sa discharge area, no? Sa sabog kasi hindi pwedeng discharge ang kakargahan kundi sa suction area, no? Ito po yun, yung accumulator yan. Kaya yan ang ilalagyan natin dyan. Sa original wala talagang valve yan kasi pinipinch off lang nila. Kaya yan, ganun ang sistema. At maraming salamat sa pag-subscribe sa inyo at sumuporta. No, window type to, 1/2 horsepower, 4.5 Eureka to na matestingan natin mamaya. At update ko lang to. I-update ko lang kayo guys, no, kung anong mga result nito. Basta leak to siya at wala, hindi na lamig, hindi na nagana. Kaya thanks for watching. Okay.